Isang gabi, habang pauwi mula sa trabaho sa ibang bansa, umupo si Erica sa kanyang maliit na kwarto. Bitbit ang kanyang cellphone, agad niyang tinawagan ang kanyang anak upang kamustahin ito. Matagal na niyang hindi nakakausap na maayos ang kanyang anak dahil sa hirap ng trabaho at layo nila sa isa't isa. Jinky, anak, kamusta ka na dyan? Malambing na tanong ni Erica nang sumagot ang anak. Okay lang, ma, sagot ni Jinky. Ngunit may kaba sa boses. Nais niyang itago ang katotohanan tungkol sa mga bisyong napasok niya mula nang umalis ang ama niya para magtrabaho abroad. Alam niyang hindi iyon magiging magaan para sa ina. Parang matamlay ka. May problema ba? May napapansin akong iba sa'yo, Jinky. Hindi ka na tulad ng dati. Ang hilig mo sa drawing, sa art. Kamusta mga gawa mo? Tanong ni Erica. Sinisikap maging kalmado. Kahit alam niyang may mali. Naguhit pa rin po ako minsan. Mabilis na tugon ni Jinky, ngunit naroon ang alinlangan. Sa totoo lang, matagal na siyang hindi naguhit. Mas nahulog siya sa barkada at mga bisyo kaysa sa pagpipinta. Samantala, habang kausap si Jinky, napansin ni Erica ang mga pagbabago sa ugali ng anak. Nagsimula siya mag-alala. Kakaibang lungkot at bigat ang nararamdaman niya bilang ina. Nasa malayo siya at wala siyang magawa para gabayan ang mga anak niya. Bakit parang may tinatago ka, anak? Sabihin mo sa akin, Jinky. Alam kong hindi madali para sa iyo na malayo ako. Pero nandito ako para tulungan ka kahit papaano, sabi ni Erica. Pilit pinapalakas ang boses upang ipakita sa anak na handa siyang makinig. Hindi kaagad nakasagot si Jinky. Tumigil ng ilang segundo bago umamin. Ma, sorry. Hindi ako naging mabuti. Napasama ako sa mga maling barkada. Hindi na ako gaanong nagdo-drawing. Nalulung ako sa mga bisyo. Natahimik si Erica sa kabilang linya. Dama ang bigat ng mga salitang narinig. Pinilit niyang manatiling kalmado kahit gustong-gusto na niyang umiyak at yakapin si Jinky. Anak, hindi kita huhusgahan. Mahirap ito, pero kailangan natin ayusin. May panahon pa para bumalik ka sa dati, para ayusin ang buhay mo.
Kaya mong baguhin ito, Chinky. Huwag mong sayangin ang talento mo. Gagawin ko ang lahat para matulungan ka. Kahit gaano pa kalayo ako, sabi ni Erica. Pilit na pinapalakas ang loob ng anak. Ma, sorry po. Nahihirapan ako. Humihikbi si Jinky. Alam ko anak, pero hindi ka nag-iisa. Babangon tayo. Sabay tayong lalaban, sagot ni Erica habang pinipigilan ang sarili na maiyak. Alam niyang mahaba pa ang laban, pero handa siyang harapin ito para sa kanyang anak. Matapos din ang tawag na yun, ay sunod na tinawagan ni Erica ang kanyang kapatid na si Joanne upang alagaan si Chinky habang wala siya. May tiwala si Erica sa kanyang ate Joanne dahil mabait at responsable ito. Ngunit laking gulat ni Erica nang malaman na mas lumala pa pala ang sitwasyon. Isang gabi, tinawagan ni Erica si Chinky upang kamustahin. Nang sumagot ang anak, may naririnig siyang malakas na ingay sa background. Chinky, nasaan ka? Bakit ang ingay dyan? Tanong ni Erica, halatang nag-aalala. Ma, mamaya ka na tumawag. Nasa bar ako, sagot ni Chinky. Medyo naiiritang tono. Ha? Sa bar? Diyos ko anak! Anong ginagawa mo dyan? Abat, 10 oras na ng gabi ngayon dyan sa Pilipinas ah. Halos napasigaw si Erica sa takot at pagkabigla. I'm just having fun, Mom. Huwag mo na akong pakialaman. Malamig na tugon ni Chinky bago ibinaba ang tawag. Hindi makapaniwala si Erica. Agad niyang tinawagan si Joanne para itanong kung alam ba nito ang ginagawa ni Chinky. Joanne, nasaan si Chinky? Bakit siya nasa bar? Tanong ni Erica nang agad itong sumagot. Ano? Ah, hindi ko alam na nasa bar siya, Erica. Akala ko nasa bahay lang. Nagpaalam na may pupuntahan kasama mga kaibigan niya. Hayaan mo at kakausapin ko siya agad. Sagot ni Joanne. Halata sa boses ito, nagulat din sa sitwasyon. Joanne, alagaan mo naman siya, please. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya. Parang lalo siyang napapariwara, sabi ni Erica. Bakas sa boses ang paghihigpis. Pasensya ka na sis. Gagawin ko ang lahat para maayos ito. Kakausapin ko si Chinky at ako na ang bahala rito. Tugon ni Joanne, tila determinado na ayusin ang sitwasyon. Nakapanghihina para kay Erica ang balitang iyon, pero alam niyang wala siyang magagawa kundi magtiwala na tutulungan ni Joanne si Chinky. Nang ibaba ang tawag, ay napasimangot si Joanne.
Bakit mo naman kasi sinagot ang tawag ng mama mo? Tanong ni Joanne kay Chinky habang pabagsak na umupo sa sofa. Halatang iritado. Sa susunod na gigimik tayo, kukunin ko na ang cellphone mo, ha? Napapahamak tayo eh. Dagdag niya. Hindi maitago ang galit sa boses. Umiling si Chinky at bahagyang napangisi. Oo na, Tita Joanne. Hindi na mauulit. Pero, ano, may good quality ba tayo dyan? Yung masarap sana sa pakiramdam? Sabi ni Chinky, pabulong sabay tingin kay Joanne na may pahiwatig. Tinutukoy ang pinagbabawal na gamot na madalas silang itinatago. Sandaling natahimik si Joanne. Alam niyang mali, pero sa paglipas sa mga buwan, nadadala na rin siya sa mga kahinaan ni Chinky. Kahit pa alam niyang ito ang dahilan kung bakit siya pinagkatiwalaan ng kapatid niya si Erica para gabayan si Chinky at ilayo sa mga bisyo. Pero ngayon, narito sila na sa kasalukuyang paggawa ulit ng mali. Chinky, tama na muna, bulong ni Joanne, pero halatang nagdadalawang isip din. Ayoko magalit ang mama mo. Alam mo namang nagtitiwala siya sa akin, di ba? Hindi pwedeng ganito lagi. Tumayo si Joanne, pilit na tinatago ang guilt sa kanyang mga mata. Napakunot noo si Chinky, halatang hindi nasiyahan sa narinig. Eh Tita Joanne, relax ka lang. Hindi naman malalaman ni Mama. Masyado ka nang nagiging paranoid. Tsaka wala naman akong ibang mapupuntahan kapag wala ka, di ba? Alam ko na okay lang to. Kasi kasama kita, sabi ni Chinky. Tinutulak ang guilt ni Joanne. Napatingin si Joanne kay Chinky. Alam niyang mahal niya ang pamangkin at mas gusto niyang naririyan si Chinky kaysa kung saan-saan mapadpad. Pero sa likod ng isip niya, naroon pa rin ang pangako kay Erica. Ang responsibilidad niya. Tumidilim na ang gabi at tila lumalalim ang dilema sa isip ni Joanne. Hindi ko alam, Chinky, sagot ni Joanne, halos isang buntong hininga. Pero sana maisip mo na hindi lahat ng ito ay solusyon. Hindi ko pwedeng i-cover up ka lagi. Darating ang araw, kailangan mo namang harapin to. Pero ngayon, kailangan nating magtigil.
Sabay upo niya ulit, tila bumibigay na sa bigat na sitwasyon. Okay. Sige na nga, sagot ni Jinky, bagamat halatang hindi kumbinsido. Pero, pag may bagong stock, sabihan mo ako ha. Napalunok si Joanne. Alam niyang hindi ito magiging madali. Nakaisip naman bigla si Joanne ng paraan habang kausap si Jinky. Ang pamangkin niyang matagal nang nalululong sa masamang bisyo. Gusto mo ng good quality? Tanong ni Joanne, may laman ang boses. Oo naman! Siyempre! Mabilis na tugon ni Jinky, halatang interesado. Sige, sagot ni Joanne, sabay kindat. May customer ako mamaya. Gusto mo, ikaw muna ang gumawa ng service sa kanya? Malakas yun. At kargado ng mga bisyo. Ano, deal? Nagliwanag ang mukha ni Jinky sa narinig. Oo pa. Sige ba, tita? Walang problema sa akin yan. Nasarapan ka na? Nahay ka pa! Sabay sabog ng tawa nilang dalawa. Parang walang pakialam sa masamang ginagawa. Subalit, habang tumatawa, may biglang kirot sa dibdib ni Joanne. Alam niyang mali ang binabalak niya, lalo na para kay Jinky na mas lalo pang lulubog sa bisyo. Pero hindi niya alam kung paano pipigilan ang sarili o ang pamangkin. Patuloy silang tumatawa, ngunit sa kalooban ni Joanne, alam niyang may malaking kapalit ang lahat ng ito. Isang pagkakamaling mahirap nang itama. Nang gabing iyon, matapos makipagkita ni Jinky sa customer ni Joanne, masaya siyang inabutan ng pera at pinagbabawal na gamot. Kitang-kita sa mukha niya ang tuwa.
Sobrang galing mo pala. Sa susunod, ikaw ulit ang magbigay serbisyo sa akin ha?
Sambit ng lalaki. Thank you. Sa susunod ulit, sabi ni Jinky. Tila walang pakialam sa sinabi nito. Habang papalabas na siya ng kwarto, biglang may narinig na malakas na sigaw mula sa labas.
Dumapa kayong lahat! Mga pulis to!
Nanlaki ang mga mata ni Jinky at nagpanik. Mabilis siyang nagplano ng pagtakas, pero bago pa man siya makatakbo ay itinulak siya ng lalaki na kasiping niya. Nabuwal siya at bago niya namalayan, mabilis na siyang dinakip ng mga pulis. Pinosasan siya at dinala sa kulungan. Hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon para makatakas.
Sa presinto, tahimik at puno ng kaba si Chinky habang naghihintay. Hindi nagtagal, tumawag ang pulis kay Erica, ang kanyang ina. Ang pighati at pagkabigla ay bumalot kay Erica nang marinig ang balita.
Si Chinky? Nasa kulungan?
Nanginginig na tanong ni Erica sa telepono, hindi makapaniwala sa sinapit ng anak.
Opo, ma'am. Nahuli po siya sa isang raid. Kailangan niyo pong pumunta dito para mag-usap.
Sagot ng pulis. Malamig, ngunit direkta. Agad na bumagsak ang telepono sa kamay ni Erica. Halos hindi siya makagalaw. Ang anak niyang si Chinky, ang batang ipinaglaban niya mula sa pagkabata, ngayon ay nasa likod ng mga rehas. Walang sinayang na oras si Erica at dali-daling nag-ayos. Puno ng takot at pangamba ang kanyang puso habang iniisip ang maaaring mangyari kay Chinky. Naisip niya ang lahat ng sakripisyong ginawa niya para sa anak at kung paano ito nauwi sa ganitong sitwasyon. Nagpaalam siya sa kanyang amo na kailangan niyang umuwi dahil may emergency. Mabuti at mababait ang mga ito. Isang araw din ang naging biyahe niya bago makarating sa Pilipinas. Pagdating ni Erica sa presinto, agad siyang lumapit sa pulis at nagtangkang kausapin si Chinky. Nakita niya ito sa loob ng selda, tahimik at tila nawala ng sigla.
Chinky, anong ginawa mo?
Tanong ni Erica. Hindi mapigilan ang luha sa kanyang mga mata. Ma, ilabas mo ko dito! Ma, ayoko dito! Walang good quality! Tila mababaliw na sambit ni Chinky. Nadurog ang puso ni Erica. Kitang-kita sa itsura ni Chinky na adik na ito sa bisyo. Sobrang payat at lalim ng mga mata. Sa loob ng malamig at masikip na kulungan, nagkita sina Erica at Joanne sa unang pagkakataon natapos mabunyag ang karumal-dumal na ginawa ni Joanne habang nakatayo sa harap ng rehas. Halatang hindi mapigilan ni Erica ang galit at sakit na nararamdaman.
Ate Joanne, bakit mo ginawa to?
Sigaw ni Erica, nanginginig ang boses.
Paano mo nagawang ipahamak si Chinky? Anak ko siya! Pinagkatiwala ko siya sa'yo!
Tumutulo na ang mga luha ni Erica habang lumalapit kay Joanne. Ang sakit ng pagkabigo ay kitang-kita sa kanyang mukha.
Hindi makatingin na diretso si Joanne. Nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ngunit wala siyang maisagot. Alam niyang wala siyang maibibigay na paliwanag na makakapawi sa galit ng kapatid.
Sabihin mo, bakit mo kinonsinti ang bisyo niya? At bakit mo siya ibinugaw?
Napag-alamanan niya sa pulisya na binugaw ni Joanne at isa si Chinky sa mga babaeng menor de edad na nagbibigay serbisyo sa iba't ibang mga lalaki. Halos hindi na siya makahinga sa sobrang bigat ng emosyon.
Ate Joanne, anak ko yun! Binigay ko sa'yo lahat ng tiwala ko, pero anong ginawa mo?
Sa sobrang tindi ng damdamin, hindi na napigilan ni Erica ang sarili at hinampas si Joanne sa balikat.
Bakit? Bakit mo ginawa to?
Napayuko si Joanne. Tinatanggap ang bawat hampas ng galit ni Erica.
Erica, patawarin mo ko. Wala akong ibang magawa. Desperado na ako sa pera at hindi sapat yan!
Galit na putol ni Erica. Pinipigilan ang sarili na masaktan pa si Joanne.
Kung nahihirapan ka, dapat sinabi mo. Hindi yung si Jinky ang ginamit mo. Ikaw ang ate ko. Dapat ikaw ang magprotekta sa kanya.
Si Joanne ay napasandal sa pader ng kulungan. Umiiyak na rin.
Erica, nagkamali ako. Alam ko wala na akong magagawa para mabawi yun. Pero patawad, patawarin mo ko. Hindi ko akalain aabot sa ganito. Patawad?
Humigpit ang pagkakatingin ni Erica kay Joanne.
Paano kita mapapatawad sa ginawa mo kay Chinky? Sa ginawa mo sa anak ko?
Humakbang si Erica papalayo. Nanginginig ang buong katawan sa bigat ng emosyon.
Hindi ko alam kung kailan kita mapapatawad, Ate Joanne. Pero ngayon, masyadong masakit. Masakit para sa akin bilang ina at masakit bilang kapatid mo.
Tahimik si Joanne. Ang mga luha patuloy na dumadaloy sa kanyang pisngi. Alam niyang wala siyang maibabalik na nasira. Ipagdarasal ko na matutunan mo ang kasamaang ginawa mo.
Maibalik lahat ng ito, Ate Joanne. Diyos na ang bahala sa'yo.
Bulong ni Erica bago siya tuluyang umalis. Bitbit ang sugat na dulot ng pagkakanulo ng kanyang sariling kapatid. Dahil menor de edad si Chinky, ay napunta ang kustodiya nito para iparehab. Inasikaso ni Erica ang mga pangangailangan ng papeles si Chinky hanggang sa tuluyan naging mabuti ang kalagayan nito.
Hindi na siya bumalik pa sa abroad at sa halip ay nagtayo na lamang siya ng tindahan upang mas matutukan at magabayan ng maayos ang anak niya. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!